Paalam muna. No, magkatapat talaga, Jollibee, tsaka McDo.
Okay.
Tapos may Chowking pa. Ano, pili na kayo, saan kayo pupunta. Meron pang Burger King. Oh, saan ka pa? Dito lang yan.
May S&R pa.
May S&R. Nasaan ang S&R? Uy, may S&R pa daw. Ayan. Oh, may S&R pa. New York Style Pizza. Ayan. O, diba? Pili na kayo. Dito lang yan. Sa Kawit, Cavite. <laughs> Tapos pag sumakit ang tiyan nyo, punta na lang kayo doon, no? Saint Clinic. <laughs> Ano ba to? Mana. Mana po. Dami ng mga ano dito, no? Mga anong ano yan, be? Department store din yun. O kainan.
Kainan lang yata. Oo, may department store na.
Dami ng pagbabago dito. Nasa Kawit pa lang po tayo, guys. Kami ng Cavitex. Yan, Cavitex. Ang laking truck. Ayan mo siya ang Cavitex. Cash, cash. Cash tayo, cash. Cash, cash. Ayan, 73 ang aming toll fare. Diba? Palabas na kami.
Saan ang cash? Dulo-dulo.
Dulo. Sa dulo. Yun, oh, kaduluhan. Ayan. Nakalabas na kami ng Cavitex, guys. Ang hirap ng walang RFID. Ang bagal ng cashier. <laughs> Ayun. Nakikita nyo ba? Ang nakikita ko, mga building sa Parañaque. Oh.
Kawit pala yan.
Ay, Kawit pa lang pala to. Ano yan, ano? Tawag doon? Yung Island Cove dati? Ayun pala yung dating Island Cove. Sorry naman. Naligaw ako. Wala pa pala kami sa Parañaque. Nasa Kawit pa pala kami.
Ayan, coastal naman tayo ngayon. Pasok ulit tayo sa Cash Cash. Cash Cash. Diba? Wala kasi tayong RFID kaya dito tayo sa Cash Cash. Hindi tayo mapalo. Yan.
Wala,
Ah?
kita naman yung tiyan ko.
<laughs> Ayaw niya daw pakita yung tiyan niya. Ganyan lang. Ah. Oo naman ang driver natin. Pagod na. Pagod na ba, bossing? Bossing! <laughs> Pagod na, bossing! Tagal na ano eh. Ganda ng boses ko. Oo, di ba? Cash, cash, boy. Haba traffic, guys. Haba traffic. Kami nakalabas na ng coastal. Ayan.
Coastal Toll Gate.
Coastal Toll Gate. Tapos na. Guys, traffic. Ganyan po sa Manila. Parañaque pa lang po ito ah. Pasay. Ayan. Papunta kaming airport. Airport. Go, go traffic ah. Here we go, Pilipinas. Bangon, Pilipinas. Terminal 1 na po. This is the bay. Pakita tayo ng departure area.
Ano ba?
Arrival to eh.
Hmm?
Arrival to.
Arrival ba to?
Doon ang departure. Traffic po dito papunta ng airport. Terminal 1. Arrival at departure area. Okay. Departure, keep right, sabi niya. Keep right. Ito na yung parking area ng Terminal 1. Dami naman bakante pero ang bagal ng galaw niya.
May bayad ba dito?
Ayan guys. Dito tayo. Dito daw tayo sa kaliwa. Huwag kang magkakanan.
Kaliwa, kanan.
Ay, sa kaliwa. Ay, sa kanan pala. Ano ba? Balibaliktad na po. Balibaliktad na po. La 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 la. La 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 la. Akyat na po kami. Akyatan na sa departure area. Authorized vehicle only, sabi niya. Doon sa kabilang parking. Ayan po, baba. Akyat na kami. Na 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 na.
Ano ano? Nakagasgas.
La la la. Ara na. Ang Ninoy International Airport.
Saan ba? Dito?
Ayan guys. Entrance din. O, dito na.
Ito.
Dito na lang ako.
Paparking lang ako.
Ayan. Dito na kami.
A few moments later.
Ito hindi ko nagagamit eh.
1 hour later.
Sige. Ay, mahaba.
Andito na ako. Nakita ko na yung tren.
<laughs> Nakasealed yung aking pasalubong, di mabibigyan ng nagmamaneho.
Ayan mo muna. <laughs> May bibigay naman tayo sa kanya eh. Ang haba din oh. Haba nito ngayon ah. Namili ka palang pasalubong.
Siyempre. Diyan lang sa gilid.
Ayun oh. Oh, ah.
Sa market-market lang.
Welcome, Puto. Welcome. Dito na ako.